So, ito yung pipitasin natin guys. Melon. Ayan. Ayan. So, itong maliit na variety lang yung uh, binili kong uh, tinanim. So, hindi rin kasi namin na kakain. Tapos, itong ganitong variety guys, medyo pahaba siya sa kabilog yung kinuha ko. Tapos, itong ganitong uh, variety. So, tatlo yung binili kong variety ng uh, watermelon. Tapos, itong melon naman, uh, dalawang variety yung uh, binili ko. So, ito. Kunin na rin natin siguro to. Ayan. Ito, ay! So, ito naman yung uh, hinarvest natin ngayong araw. Tapos, yung iba, hindi muna. Ayan. Tapos, marami pa akong mga bunga ng uh, melon ko rito. Ayan. So, nandun sila. Napakadami. Ayan. Nagkulkulimbitin da dito eh. And then, itong mga iba-ibang variety ng watermelon. So, meron lang akong uh, limang puno na tinanim. So, ito guys, kuha rin tayo ng sitaw. So, ito yung sitaw na uh, taba o tudo sa Ilocano. Ayan. So, nagtanim din ako nito. Nasa loob ang bunga. Ayan. Ah, pasok na ako. Ay, ay. Ayan. So, napakadami din niyang bunga guys. Hindi lang kita. Nandito kasi sa loob. So, hindi na natin kunin yung nasa loob para may binhi tayo. Ayan. So, ito naman yung uh, sitaw na galing sa uh, Pilipinas. So, nandito sa nandito sa loob, hindi hindi nakita guys. Ayan.
So gawin na lang nating binhi itong mga na hindi natin makuha. So itong sitaw na to guys, walang mabili dito sa uh, Japan. Kundi ito ay nanggagaling pa sa Pilipinas. Tapos ito naman yung aking patola. So ito yung patola. Ayan, wala pang bunga. Parang hindi na ata aabot. Wala, wala nga. Wala ngang bunga. So baka hindi na yan magtutuloy dahil uh, pa autumn na tayo. Ayan. So ito naman yung nakuha kong uh, sitaw, taba o kaya tudo ang tawag sa Ilocano. Ayan. So ayan guys, hindi na natin mahintay na mamunga tong sayote natin, kaya uh, talbusan ko na lang siya at may maulam. So igisa natin sa sardinas. Tapos yung iba guys, ayan, nagkalatkat di diyan o nagjingato ti greenhouse tayon. Siguro dinner ko na to. Ako lang naman yung mag-uulam ng ganito. Hindi naman mag-uulam yung binata ko saka uh, asawa ko ng mga uh, ganitong dahon-dahon. Yan, kaya okay na to nakuha ko.